Rica Peralejo, hindi na isyu ang korte ng kanyang katawan ngayong forties na siya. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Sa edad na forty-three years old, sinabi ni Rica Peralejo na hindi na niya concern ang korte ng kanyang katawan. Sa kanyang Instagram account, ipinost ng aktres ang kanyang picture na nakasuot ng black and white stripe monokini. Sa kanyang caption, malalaman ang transformational journey ni Rica mula sa pagiging insecure sa hugis ng kanyang katawan tungo sa self-love. Ayon sa aktres, dati umano ay hate na hate niya ang pagkakaroon niya ng matatabang legs at nangangarap umano siya na magkaroon ng payat na legs. Sa ngayon daw, ipinagdadasal na lamang niya na magkaroon siya ng strong legs. Wala raw siyang pakialam kung anong itsura ngayon ng kanyang mga legs basta't kaya pa siya nitong dalhin sa mga lugar na gusto niyang puntahan. Kasunod nito, sinabi ni Rica ang mga katagang, "The shift in your forties can both be sobering and stress-free at the same time, and I love it." Sinabi pa ng aktres na mas tinanggap na niya ang pagkakaroon ng edad kaysa sa mga iniisip ng ibang tao na hindi tugma sa gusto niyang mangyari sa kanyang buhay. Humakot naman ang mga positibong komento na naturang pag-embrace ni Rica sa kanyang pag-edad, kung saan ayon sa isa, hinahangaan niya ang aktres dahil nabubuhay ito sa lifestyle na gusto nito. At yan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.